May,
Bago ako matulog, lahat ng empleyado ko may notes na ako sa team office. As in, sinusulat ko isa-isa yung gusto kong ma-accomplish nila.
tinatrack mo talaga din kung,
Tapos, tinatrack ko yan.
kung anong pra-, anong progress.
Kinabukasan, ano yung dapat gagawin nila, ano yung progress, ano yung naiwan, ano yung gagawin namin kinabukasan. So, it's really important.
Yes, totoo. Important.
At dapat alam natin kung saan tayo papunta.
Yeah.
Ano ba yung long-term goal ng Brilliant Skin Essentials?
Yeah.
Are we going to maintain this kind of company na ganito kadami yung empleyado? Kasi ang dami nag-a-advise sa akin, Miss Glenda, bakit hindi ka na lang mag-automated machines?
Mm-mm-mm.
Ewan ko eh, hindi ko talaga pa. Siguro time will come, but hindi ko pa talaga ma-let go yung mga tao talaga na nakasama na natin.
Yung mga tao na hindi na yung vision mo talaga eh.
And wala eh, kadikit ko na sila eh.
Oo. Sinabi niya yan eh, na shed yun na talaga yung parang binigay sa akin ng Panginoon, yung maging instrument or ikaw kasi madam yung blessing ka sa iba. Kaya wag mong palaging ida-down yung sarili mo kapag nakakaramdam ka ng pagod or what. Isipin mo, sobrang daming tao ang nakatingin sa'yo na ikaw yung blessing namin lahat. Yung kinang na tinatawag ng Brilliant, ikaw yun. Diba?
Mm. At saka siguro, one thing din na i-advise ko sa mga nanonood sa atin ngayon is to, um, kapag C E O ka, dapat you're willing to take ownership.
Tatak mo yun sa... <laughs> Yeah, totoo.
Hindi lang dapat laging credits na parang, okay, ginawa ko to, kailangan makredit ako dito.
Totoo.
Hindi dapat ganun.
That may accountability din.
Kasi leaders take full responsibility even for mistakes. Diba?
Yeah, totoo.
Dati hindi ako tumatanggap ng pagkakamali. Feeling ko lagi akong tama.
Tama.
But along the way, dun ko natututunan na um, since nung nagkaroon ng mga taong pumasok, yung mas professional talaga sa akin, dun ko natutunan na may mga bagay pala talaga na mali na ginagawa ko.
Mm-mm. And it's okay.
Just like before, I'm not into data.
Oh.
I don't look on numbers. Hindi ako tumitingin sa finance.
Data-driven. Ah.
And yun pala yung pinakamali na ginagawa ko sa buong journey ko bilang C E O. Because numbers very important.
Pero it's not too late. Oh. Yes.
Finance is very important. Yun dapat yung binabantayan pala talaga natin.
Totoo. At sa lahat ng aspeto ha, kahit hindi finance, lahat ng department or kahit na anong business pa yung tahakin natin, palaging kaakibat dyan yung data. Yun yung basis natin.
Yes.
Wow, data-driven na tayo.
Yes, data-driven na tayo. And syempre, calculated risk. Dahil nga data-driven na tayo eh.
Yes.
Doon mawe-weigh natin kung ano ba yung risk versus kung ano yung magiging reward.
Yes.
Nakakatuwa nga kasi every meeting, um, kailangan pala dapat may accounting na laging representative doon.
May pros and cons, pati, oh, naka, oo.
Kasi sila yung magwe-weigh, sila yung magsasabi sa'yo ng numbers, kung okay ba to, tama ba to.
Aligned pala lahat talaga dapat.
That kailangan pala align. Dati kasi parang takot na takot ako sa numbers.
Yeah.
But I'm not saying na I'm bobo sa math. Kasi dati naman, panlaban ako sa mga math quiz bee, di ba?
Mm-mm. Tsaka accountancy ka na. Oh, matraton. <laughs>
Sa mga matraton.
And um, accounting ang aking course. But nung nagnegosyo kasi talaga ako, parang numbers, yung numbers are too big for me para i- i-deep dive ko pa yung sarili ko doon.
Mm. Pero nung nag-start kasi, ikaw na din naman lahat. Siguro, madam, hindi, iba lang yung, dahil nagsimula tayo ng mababa, pero may mga numbers na yun eh. Ngayon kasi, iba na kasi yung laki ng Brilliant.
Yes.
Kaya parang feeling natin, hindi tayo,
Kaya nga ano nga ngayon, Ma'am Shed, um, another learning for me is to really adapt the change.
yeah.
Huwag kayong matakot sa mga pagbabago kasi andyan lang ang change sa buhay natin.
Totoo.
Hindi man everyday. Baka nga sa isang araw, ilang changes pa yung maranasan mo.
Wala, oo.
Kailangan willing kang mag-adapt, willing kang mag-embrace kasi kung hindi, mapag-iiwanan ka talaga.
Totoo. Yeah, and kailangan mo din syempre siguro yung mindset. Kasi yan yung pinakamahirap siguro sa experience ko din ha. Yan siguro, madam, yung pinakamahirap na na-build ko and matagal na panahon bago ko siya matweak yung mindset ko. Kasi siya, nung simula siya ng very positive talaga, as in lahat gagawin niya para maging posible ang lahat. Ako naman yung mindset ko palaging negative. Kaya parang feeling ko, oo.
But yeah, yeah, change is very constant. And eto ha, ito ay isa sa mga tips na kailangan ma-share ko sa inyo is nag-notes talaga ako, yung strategic delegation.
Mm-mm. Yes.
Kasi dati ako talaga lahat ang gumagawa. Sabi dito, work on the business, not in it. C E Os focus on high leverage activities, not micromanagement.
Yeah.
So yung mga ibang bagay, ibigay mo na sa iba, ipaubaya mo na sa iba.
Guilty. Mm-mm. Guilty.
Ako, very O C ako eh.
Mm.
From the start up to the end, kailangan part ako. Pero alam mo yung natutunan ko, na kapag gagawin ko yung lahat yun, mapapagod talaga ako.
Yes, kaya
So ngayon, kailangan strategic yung pag-delegate mo sa mga tao mo.
delegate. Yeah, totoo yan. And guilty ako doon. Yun yung kailangan ko sigurong i-work out din talaga moving forward. Kasi until now, di ko maiwasang hindi mag-micromanage. Yung parang, oh yeah, it's okay.
And it's okay.
Soon. <laughs>
And syempre, yung financial intelligence, yung sinasabi ko nga kanina, um, kailangan alam mo yung numbers, yung cash flows, margins, hindi naman natin to kinocompute dati, pero ngayon, lahat as in up to centavo, binibigay sa amin ng finance.
Oo. Lahat. Oo. Yeah.
And nakakatuwa kasi from dating walang alam sa numbers, walang process, Ngayon talagang kino-compute nila kahit tong mic na ginagamit natin ngayon, as in computed to lahat.
So, walang process din. Lima na yung firm. Tsaka, yes. At saka yung papel natin sa Brilliant, Madam, limang tao ang <laughs> kailangan pumirma bago ma-approve or bago ma-proceed ang isang matter or isang campaign, isang kailangan yung gawin. Pe- yeah.
Lagot tayo niyan kay Miss Ellie.
Pero normal siya. Yun na pala yung, yun na talaga yung tama and nakakatuwa na nandun na tayo, ginagawa na natin siya.
And uh, another thing on my list is invest wisely.
Yes.
Ito talaga, kasi pag nandito ka na, tapos pasok lang ng pasok yung pera, parang lahat gusto mong pasukin, lahat gusto mong gawin, mag-invest.
Gawin.
Ang dami ko na ring mga investment na nag-fail. Siyempre, hindi ko naman iisa-isahin yun sa inyo.
Pero hindi lahat. Mm-mm.
But hindi lahat.
Mm-mm.
Kasi aggressive ako eh.
Mm-mm.
Aggressive ako kung mag-invest. Hindi lahat. Pero may mga natalo din na mga investment. But that's okay.
Yeah, learning experience.
At least, learning experience natin yun. Sabi nga dito, continuous yung learning and growth.
Yes, totoo yan.
Patuloy lang yan. So, never stop learning.
Learning.
Yung mga reading, mentorship.
Yeah.
Ayan, ngayon may mga Go Negosyo, diba?
Mm-mm.
Attend kayo sa mga ganyan. So, merong mga feedback loops galing sa mga employees natin. So, top leaders invest heavily in personal development. Katulad ko ngayon, mas pinipili ko yung sarili ko kasi pag ako talaga naubos, ubos tayong lahat.
Totoo. Ubos.
So, huwag ka nang magtampo na hindi ako nag-attend ng anniversary natin.
Yeah, naiintindihan ko. Iba yung tampo ko kasi. Basta.
And last na, na dapat matandaan nyo sa podcast na to is coachability.
Ayan, oo.
They seek advice, listen actively, and evolve fast.
Magtanong.
Kailangan natuturuan tayo.
Yeah.
Hindi pwedeng mag- ako lang yung magaling.
Magaling ka na. Oo, oo.
Hindi pwedeng hindi ako magtitiwala sa'yo.
Yeah.
Right now, yung mindset ko talaga is pag alam kong kayang gawin ng tao ko, hindi na ako nagpapaka-O C na magdadive ako dyan.
Hinayaan mo na siya, oo.
Hindi na ako ganun eh.
Yan yung maganda din with Brilliant siguro, yung nabuo mo, madam, yung collaborative effort ng team mo. And natut- nakikinig ka sa kanila. Kumbaga yung, ah,
And ngayon ko lang sasabihin sa'yo, Michelle, na I'm so proud of your growth talaga.
mm, mm,
Hindi ko man ito madalas nasasabi sa'yo, but nakakatuwa kasi minsan ikaw na talaga yung sumasalo sa mga responsibility ko and I'm thankful for that.
hindi naman. Hindi naman. As in, sabi ko nga, madam, palagi namin kasi itong pinag-aawayan. Perfect formula or brilliant, lagi niya akong pinupush na tama naman talaga na mag-focus ako, ganto, ganyan. Pero pag sinabing brilliant, parang kaakibat na din talaga siya ng buhay ko and
Yes. Sabi ko kasi sa kanya, um, mag-focus na siya sa Perfect Formula, sa brand niya, pero hindi niya pa rin talaga maiwasan yung Yung pagmamahal niya talaga kay Brilliant.
mm-mm. Yeah. Part na to ng buhay natin.
Grabe! Sobrang kung i-recap natin lahat ng lessons, kung isa-summarize, sobrang dami po namin pwedeng i-share sa inyong lahat. But, yeah, this is us. Ito po yung buhay namin sa likod ng camera, sa likod ng SOCMED.
Yeah, mukhang madaming episode na <laughs> mangyayari. Camera.
And uh, hindi lahat kaya nating i-share sa isang podcast.
Ikwento, oo.
So, sa mga nanonood sa amin, kung nag-enjoy kayo, just comment down below kung ano yung mga topics na gusto nyo pang mapanood or mapag-usapan namin dito sa podcast namin.
Na gusto nyong pag-usapan.
And kung meron ba kayong gustong maging guest ko dito sa podcast ko.
Yes. Ayan. So, bago ako magpaalam, gusto ko din mag-thank you sa'yo, Miss Glenda. And totoo yun, minsan, hindi kami perfect. Marami na din kaming beses nag-away, nagkatampon, and normal yun siguro. Hindi nga daw magiging successful ang isang bagay kapag smooth siyang tumatakbo.
At saka sabi nila, hindi daw um, makabuluhan ng buhay kapag wa- walang problema or walang pinagdadaanan.
Pinag, oo, yun. Kaya, yeah, yun. Sobrang,
Pero sabi ko kay Lord, Lord, kota na po ako sa mga problema.
<laughs> okay lang yan.
Tama na.
Pag may dumating, Lord, okay lang po. Pero alam natin na malalagpasan natin yan. Kasi, di ba si Lord naman talaga yung foundation natin from the start.
Yes. Pag si Lord talaga yung foundation, hindi ka talaga magigiba.
Mm.
I was lost last year. Grabe. To the point na nawala ako sa sarili ko. But because of my faith to the Lord, nakabalik ako.
Yes.
And kaya pabayaan mo na ako kapag ayoko mag-attend.
Oo na. Baka i-bash nila ako sabihin, ay, pinagtatrabaho mo ng malala si Miss Glenda. Basta,
So, yun lang guys. I hope na nag-enjoy kayo sa first ever podcast ni Miss Glenda. Just comment down below kung may mga topics kayo na gusto nating pag-usapan or gusto nyong malaman.
yes.
So, yun lang. Bye, Brilliance! Magpaalam ka na sa kanila ni Chef.
Bye! Ayan. Salamat. Hindi ko inakalang mag-e-enjoy din ako sa first ever podcast namin ni Miss Glenda. And, oo, kasi para din tong retreat.
Ang sarap balikan, diba?
Wow! Ma- Na-humble tayo ng nakaraan and ito lang din yung time namin na mag-usap ng ganito sa sobrang busy and yun nga, hindi ako mawawala sa tabi mo kahit anong mangyari.
Ang drama.
Hindi totoo.
Pinatapos na lang yung podcast, nagdrama ka pa.
Kahit sinong dumating dito, nasa Brilliant pa din ako. Walang makakatibag sa akin. <laughs> Joke. Hindi. Yun, thank you, thank you so much po sa lahat ng nanood and hopefully na-inspire namin kayo at lalo na ni Miss Glenda sa mga napag-usapan natin.
Yes, and credits naman sa bumili ng mic na to.
Yeah, pink!
It's Pink A S M R.
If it's pink, it's brilliant.
Natuwa ako. Sabay tayo ng Bye Brilliance.
Ah, sige.
One, two, three. Bye, Brilliance!
Bye, Brilliant! Diba? Pares pa kaming mala. Ang saya.